E P P four, Quarter two, Week four, Day one. Para sa balik-aral, sagutin ang mga sumusunod na mga katanungan. Ano-ano ang pagkakaiba ng sexual at asexual na pamamaraan ng pagpaparami ng halaman? Mahusay! Ang sexual na pamamaraan ng pagpaparami ng halaman ay nagaganap sa pamamagitan ng pagtatanim ng binhi o buto. Samantalang, ang asexual na pamamaraan ay nagaganap sa pamamagitan ng mga proseso tulad ng pagsanga, marcotting, inarching, at grafting. Ano-ano ang mga halaman na maaaring maparami gamit ang sexual na pamamaraan at asexual na pamamaraan? Mahusay! Ang mga halaman na maaaring maparami gamit ang sexual na pamamaraan ay mga palay at mais. Sa asexual naman na pamamaraan ay mangga. Bakit kinakailangang alamin ang mga pamamaraan ng pagpaparami ng halaman? Tama! Kinakailangang alamin ang mga pamamaraan ng pagpaparami ng halaman upang mapanatili ang kanilang pag-unlad, mapabuti ang produksyon at masiguro ang kanilang pag-iral sa hinaharap. Panuto, sagutin ang mga sumusunod na tanong base sa mga larawan. Masdan at pag-aralan ang bawat larawan. Ano-ano ang mga nakikita ninyo sa mga larawan? Mahusay! Makikita sa mga larawan ang tao na nag-aalaga ng mga halaman, pati na rin ang mga luntiang mga dahon. Sa iyong palagay, paano pinangangalagaan ang mga halaman? Tama! Pinangangalagaan ang mga halaman sa pamamagitan ng regular na pagdidilig, pagbibigay ng tamang nutrisyon, at pagtanggal ng mga damo. Bakit mahalagang pangalagaan ang mga halaman? Tama! Mahalaga ang pangangalaga sa mga halaman dahil nagbibigay ito ng sariwang hangin, pagkain, at kagandahan sa ating kapaligiran.
Paghawan ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin. Pagbubungkal. Ito ay proseso ng pag-aayos o paghahanda ng lupa sa pamamagitan ng pagbukas, pag-angat, paggawa ng mga taniman, pagsasakahan o pagtataniman. Pagpapatubig. Ito ay pamamaraan ng pagpapanatili ng halumigmig ng lupa para sa kanilang paglaki. Abono. Ito ay maaaring natural o nabibiling produkto sa pamilihan na karaniwang nilalagay sa lupa para madagdagan ang mineral ng lupa. Trellis. Ito ay karaniwang gawa mula sa kahoy, metal o plastic na nagbibigay ng suporta sa mga gumagapang na mga pananim. Para sa ikalawang araw. Panoorin ang mga sumusunod na video clips para matukoy ang mga iba't ibang pamamaraan sa pangangalaga ng mga pananim at sagutin ang mga sumusunod na mga katanungan. Manood at matuto. Manood sa demonstrasyon ng guro tungkol sa wastong pamamaraan at hakbang pangangalaga ng mga pananim. Habang kayo ay nanonood at nakikinig, kinakailangang magtala kayo upang matuto at maghahanda para sa balik demonstrasyon o return demonstration sa pamamagitan ng pag-aalaga ng inyong mga pananim mula sa nakaraang aralin. Ano-ano ang mga iba't ibang mga pamamaraan sa pag-aalaga ng mga pananim? Ilarawan ang bawat isa. Narito ang mga pamamaraan sa pangangalaga ng mga pananim. Una, pagbubungkal. Ito ang unang yugto sa pagtatanim ng mga halaman. Ito ay tumutukoy sa pag-aayos o paghahanda ng lupa sa pamamagitan ng pagbukas, pag-angat, paggawa ng mga taniman, pagsasakahan o pagtataniman. Pangalawa, pagpupunla at pagtatanim. Ang maganda at dekalidad ng mga buto o binhi ay isa sa mga dapat isaalang-alang sa pagpupunla at pagtatanim. Depende sa uri ng pananim. Ang karaniwang lalim na ipin- ipinupunla sa lupa ay one point five to two pulgada para magkaroon ng sapat na halumigmig.
Pangatlo, pagdidilig. Ang mga halaman ay nangangailangan ng tubig upang hindi matuyo. Subalit, ang dami ng tubig na idinidilig ay nakadepende sa iba't ibang uri ng mga pananim. Maraming pamamaraan sa pagpapatubig ng mga halaman, gaya ng manual na pagpapatubig, drip irrigation, at sprinkler irrigation. Pang-apat, paglalagay ng pataba. Kapag ang lupa ay nangangailangan ng sustansya, ang lupa, kinakailangan itong lagyan ng pataba, manure o compost para madagdagan ang sustansya ng lupa. Ang paglalagay ng pataba ay maaaring ihalo sa lupa bago magtanim o kaya ay ilagay sa tamang layo mula sa halaman. Panglima, pagpupuksa ng mga halamang ligaw. Ang mga halamang ligaw ay isa sa mga dahilan kung bakit nababawasan ang mga ani, madadagdagan ang mga gastusin, madadagdagan ang insidente ng mga peste at mga sakit ng mga halaman. Para mabawasan ang pagdami ng mga halamang ligaw, may mga iba't ibang uri ng pamamaraan gaya ng manual weeding, mechanical weeding, o chemical weeding. Ang manual weeding ay karaniwang gumagamit ng karit ng mga magsasaka. Ang mechanical weeding naman ay gumagamit ng makina para matanggal ang mga halamang ligaw gaya ng cono weeder, power tiller o basket hoe. Ang chemical weeding ay gumagamit ng komersyal na herbicides para mabawasan o mawala ang mga halamang ligaw. Pang-anim, pagpupuksa ng mga peste at sakit ng halaman. Gumagamit tayo ng pestisidyo upang mapuksa ang mga peste at sakit ng mga halaman. May iba't ibang uri ng pestisidyo at may iba't ibang silang mga kaukulang gampanin. Ito ay ang herbicides, insecticides, fungicides, molluscicides, at rodenticides. Samantala, ang mga magsasaka o bawat Pilipino na mahilig magtanim ay hinihikayat gumamit ng mga natural na pestisidyo para mapuksa ang mga peste at sakit ng mga halaman. Pangpito, paglalagay ng baklad. Ang mga halaman na gumagapang at umaakyat ay nangangailangan ng suporta. Ito ay tinatawag na trellis o baklad na maaaring kahoy, metal o plastic. Ang mga halamang gaya ng upo, kalabasa, sitaw, bataw at patani ay nangangailangan ng baklad.
Ano-ano ang mga iba't ibang mga pamamaraan sa pangangalaga ng mga pananim? Mahusay! Ang mga iba't ibang mga pamamaraan sa pangangalaga ng mga pananim ay mga pagbubungkal, pagpupunla at pagtatanim, pagdidilig, paglalagay ng pataba, pagpupuksa ng mga halamang ligaw, pagpupuksa ng mga peste at sakit ng halaman, at paglalagay ng baklad. Bakit kailangang isaalang-alang ang mga ito? Mahalaga ang mga ito upang masiguro ang malusog na paglaki ng mga halaman, mapataas ang ani at maiwasan ang mga sakit at peste na maaaring makasira sa mga pananim. Para sa ikatlong araw. Gawain bilang isa. Alagaan natin. Natutukoy ang iba't ibang mga pamamaraan ng pangangalaga ng mga pananim bago, habang at pagkatapos ng naitanim. At naisasagawa ang iba't ibang mga pamamaraan sa pangangalaga ng mga pananim bago, habang at pagkatapos ng naitanim. Mga kailangang materyales, mga pananim mula sa asexual at sexual na pamamaraan ng pagpaparami ng pananim, natural na abono at pestisidyo, sprinkler, trowel. Panuto, panatilihin ang grupo sa nagdaang gawain. Ihanda ang mga kagamitan para sa iba't ibang mga pamamaraan ng pag-aalaga ng mga pananim. Isagawa ang wastong hakbang ng pag-aalaga ng mga pananim. Gamitin ang scorecard para maging gabay sa gawaing ito. Narito ang scorecard. Sa baba nito ay maglagay din ng tala. Para sa ikaapat na araw. Panuto, isulat ang tama kung ang pangungusap ay wasto, mali naman kung ito ay hindi. Una, drip irrigation at sprinkler irrigation ay mga pamamaraan sa pagdidilig ng halaman.
Pangalawa, kapag kulang sa sustansya ang lupa, maaaring maglagay ng pataba, compost o manure. Pangatlo, ang pataba ay maaaring ihalo sa lupa bago magtanim. Pang-apat, ang mga halamang ligaw ay nakakatulong upang madagdagan ang ani ng mga halaman. Panglima, ang manual weeding ay gumagamit ng makina upang alisin ang mga halamang ligaw. Atin na itong sagutan para sa unang bilang, ang sagot ay tama. Pangalawa, tama. Pangatlo, tama. Pang-apat, mali. At panglima, ito ay mali. Paano ka makatutulong sa pangangalaga ng mga halaman sa inyong gulayan sa paaralan? Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Bakit kailangang malaman ang mga iba't ibang pamamaraan ng pag-aalaga ng mga pananim? Tama! Kailangang malaman ang mga ito upang masigurong magiging malusog at produktibo ang mga pananim na nagreresulta sa mas mataas na ani at mas mabuting kalidad ng mga produkto. Ano-ano ang maaaring epekto nito sa atin, sa mga hayop at kapaligiran kung hindi natin maayos na naisasagawa ang mga wastong pamamaraan ng pangangalaga ng pananim? Tama! Kung hindi maayos na maisasagawa ang mga wastong pamamaraan, maaaring humantong ito sa pagbaba ng ani, pagdami ng mga peste at sakit, at pagkasira ng kapaligiran. Sa mga hayop, maaaring mawalan sila ng tirahan at pagkain. At sa tao, maaaring magdulot ito ng kakulangan sa pagkain at pagtaas ng presyo ng mga produkto. Gawin ang lingguhang reflection log. Tukuyin natin. Tukuyin ang pamamaraan ng pag-aalaga ng mga halaman. Isulat ang iyong sagot sa patlang. Una, ito ay ginagamit upang masuportahan ang mga pananim na karaniwang gumagapang gaya ng ampalaya, sitaw, at bataw. Pangalawa, ito ay ang tamang lalim ng binhi o punla mula sa lupa.
Pangatlo, ito ay karaniwang nilalagay sa mga pananim upang mapuksa ang mga peste at sakit ng mga halaman. Pang-apat, ito ay nilalagay sa paligid ng pananim, lalo na kung kulang ng sustansya ang lupa. Panglima, ito ay karaniwang ginagawa upang maiwasan ang pagkatuyo ng lupa, lalo na ang mga pananim. Narito ang mga tamang sagot. Una, paglalagay ng baklad. Pangalawa, one point five to two pulgada. Pangatlo, pestisidyo. Pang-apat, pataba. At panglima, pagdidilig. Para sa susunod na gawain, panuto, iguhit ang heart kung ang pangungusap ay wasto at broken heart kung hindi naman. Unang bilang, ang mga halaman tulad ng sitaw at kalabasa ay nangangailangan ng baklad o trellis. Pangalawa, ang baklad o trellis ay maaaring gawin mula sa kahoy, metal o plastic. Pangatlo, ang chemical weeding ay gumagamit ng herbicides upang puksain ang mga halamang ligaw. Pang-apat, ang mga halamang gumagapang at umaakyat ay hindi nangangailangan ng suporta tulad ng baklad. Panglima, molluscicides ay ginagamit upang puksain ang mga snails at iba pang malalambot na peste sa mga pananim. Atin na itong sagutan sa unang bilang, heart. Pangalawa, heart. Pangatlo, heart o puso. Pang-apat, broken heart. At panglima ay heart. Kung itatanim mo ang buto na ito sa inyong bakuran, paano mo ito mapapangalagaan? Magbigay ng limang paraan ng pangangalaga ng mga pananim. Panuto, gumawa ng iyong modelo ng malusog na gulayan.